Hello po mga bro, mga sis. Magandang sikat ng araw po sa ating lahat. Ayan po. Muli po kami magsishare at magbabahagi ng isa naman pong uri ng mutya na amin pong nahunting o natagpuan sa isang malayong lugar po. Yan po. Tingnan niyo po ito mga bro, mga sis. Ayan po. Oh. Ayan. Ito po ay mutya ng kulog na malaki. Puro po malalaki <laughs> ngayon ang aming sinishare ni Sis LIZA. Yan po. Malalaki. Malalaking mutya. Ayan po. Tingnan niyo po yan. Napakaganda po mga bro. Bilog na bilog. Para pong parang ano, yung alam mo ba yung bola na ginagamit sa baseball?
Ang ganda. <laughs> Ayun.
Indoor ang tawag po doon eh. Sa amin, sa Batangas. Ayan. Ganun po eh. Ganun po siya. Pero hindi naman siya perpektong bilog.
Yan o, nakinang siya di.
Oh. Oh, maganda. Oh. Yan po. Oh. Hindi po yan gawa ng tao mga bro, mga sis. Mismo kalikasan po may gawa dyan. Ayan po. Oh.
Kala mo hinulma, hindi naman.
Oh, hindi. Mahirap po. Tingnan mo.
Ang kinang.
Oh. Napakaganda. Oh.
Nakinang-kinang din siya.
Ayan po. Tingnan po mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan. Oh, ayan.
Magnetic po siya.
Magnetic po. Ayan po. Oh. Ayan. Mutya ng kulog na malaki. Puro po malalaki nga aming sinishare ngayon sa inyo ni Sis LIZA. Ayan po. Oh. Ayan. Malaki. Kailangan buhatin dalawang kamay pa. Ayan po. Oh. Parang itlog ng ano, malaki. Ayan po. Ayan. Ayan siya. Oh. Ganda. Yan, sa bahay lang po, hindi din po gawin itong kwintas. <laughs> Baka makuba tayo. <laughs> Kasi ang laki. Baka mabali ang leeg natin pag sinuot to. Kung sa bag din, gano'n din po, mahirapan magdala.
Eh, Diyos ko.
Baka ito na lang laman ng bag nyo. <laughs> Pwede, kung siguro sa ano, sa sasakyan, pwede. 'Di ba? Kasi magiging permanenteng ilalagay mo lang doon. Pero sasabihin mo, dadala-dalahin mo, ilalagay sa bulsa, <laughs> hindi kakasya. Ay, kaya ito, para sa akin, sa bahay na lang po ito. Yan. Doon po ilalagay sa tahanan natin. Ayan po. Ay, karamitan po namin mga mutya, doon lang po talaga sa altar. Ayan po. Ang iba sinasabi, bawal daw sa amin, hindi po. Wala akong bawal.
Walang bawal sa atin.
Bakit babawal? Gawa naman po ito ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Kaya ang bawal, gumawa ka ng masama. Yun para sa akin, di ba? Pero alam mo wala kang inaapakan, wala kang ginagawang masama, wala kang pinuperwisyon tao, ay para sa akin, ay wala namang masama dito na nagsishare lang po kami, nagpapakita ng iba't ibang uri mga mutya. Ayan po. Para po sa akin, hindi naman po bawal ilagay ito sa altar. Ayan po.
Ayan.
Hindi, kasi yung iba 'di ba may sinasabi na mag-ano daw sa mga mutya na naipapasok sa bahay.
Ay, hindi. Hindi. Sa akin, hindi. Basta, siyempre, kikleansing mo naman eh. May pang-cleansing naman tayo eh. At saka halimbawa, papasok ng simbahan, hindi naman po bawal eh. Kasi ganun pa rin naman eh, gumagana pa rin naman eh. Wala namang masamang maipunta ito sa simbahan. Yung iba siguro po, kanya-kanya nga po ng paniniwala. Hindi ko naman po, kumbaga, tinutulig sa yung mga ibang mga antingero. Baka sabihin ay yabang naman ni Bro Naldi tsaka ni Sis LIZA. Parang napakagaling. Hindi naman po kami nagmamagaling. Yun lang po ang aming experience ni Sis LIZA.
Mm.
Naranasan po namin, nakapaghunting po kami sa isang lugar, hindi po namin alam, sementeryo pala.
<chuckles> <laughs>
Nasita po kami ng gwardiya. Hindi ko na lang po babanggitin kung saan lugar yon.
<laughs> Malaking simbahan yun. <laughs>
Nasita po kami ng gwardiya kasi akala, marami po kasi mga puno doon. Pero pagdating namin sa loob, sementeryo pala. Ay may mga puno po ng salsagan doon. Akala ko po, sabi ko, try namin na pumasok. Baka ano, marami po kasi mga puno. Bandang huli po, sinita na kami ng gwardiya, pero palabas na kami.
<chuckles>
Ay nakita ko po sa loob, sementeryo pala to. Tara na, lumabas na kami. O, nag-alala nga po ako nung una kasi sabi nga po, ang paliwanag ng mga ibang ano, bawal daw ipasok ang mutya sa sementeryo, bawal ipasok sa simbahan. Ay awa ng Diyos naman po, eh, wala naman pong nagbago eh. Ganon pa rin sila, ang bertud nila, hindi naman po nagbago. Kumbaga, tayo mismo magpapalakas at sa mga mutya po natin. Para po lang sa akin ha. Hindi naman po na nagyayabang. Yung po, ibinase lang po namin ni Sis LIZA sa naging karanasan po namin na hindi po <laughs> namin akalain na sementeryo na pala yung aming napuntahan na yun.
Napuntahan. <laughs> Oo.
Pero, oh, di ba totoo naman, no? Hindi naman nawala ng bisa eh. Hindi naman po nawala ng bertud eh.
Lowbat na cellphone.
Malakas pa rin po.
Ito ba?
Hindi naman po nagbabago. Yung nga po, nasa paniniwala po natin, tayo mismo ang magdadala. Siyempre, lagi naman po tayo nagdadasal araw-araw. Kumbaga, di masasagap na din po yun ng ating mutya kung yan ay lagi nandun sa ating altar. Ganun po yun. Kaya yung mga mutya ko po, lagi lang nandun sa may altaran namin ni Sis LIZA, ayan po. Siyempre, magpipray tayo bago matulog or pagkagising po sa umaga, yun lang po ginagawa namin eh.
Anong tawag nga sa mutya na yun 'di? Oh, yun.
Bago po matulog at pagkagising, oh, yun lang po.
Bago matulog at pagkagising sa umaga magpe-pray.
Magpipray lang po kami. Yun lang po ang ginagawa.
Ako piniprayhan ko lang naman ang Ama Namin tsaka Aba Ginoong Maria tsaka sumasampalataya.
Oo. Hindi, kung ano nga yung alam dasal, di yun po ang gawin natin.
<laughs> Mahirap kasi magpipilit na mag ano-ano ng Latin na hindi mo naman kaya.
Opo, mahirap po.
Mamaya magkamali ka ng bigkas, kaya yun na lang ang sa akin. Si Bro Naldi, okey, eh, ako.
Opo, yung iba po naman mga Latin, yun yung mga ipinagkaloob po yun ng mga Hindi po natin basta pwede po ano yun, kung mapagkaloob, halimbawa may nagkaloob po sa inyo ng mga minana nyo po sa lolo nyo, sa lola nyo, o sa mga antingero po din na alam nyo na kilalang kilala po ninyo, pwede nyo po yung gamitin.
<laughs> Mapagkatiwalaan.
Mahirap po kayong kukuha lang kayo basta sa YouTube ng mga marami pong mga nagbibigay ng orasyon na hindi po natin alam. Mahirap po yun. Para lang po yun sa akin. Pero meron din naman po talagang legit, kaya lang mahirap po talaga makipagsapalaran. Kaya kailangan po yung magbibigay po sa inyo, yung kilala nyo ng lubusan, na ang ibibigay po sa inyo na mga orasyon. Tsaka hindi naman mo po basta yung mapapaandar eh.
Hmm.
Depende nga po. Hindi porke may orasyon, binanggit mo, sinambit mo, mapapaandar mo agad. Hindi po yun.
Eh, kasi 'pag nagkamali ka ng letra, 'di ba?
Hindi nga, hindi. Tsaka meron talagang hindi basta-basta. Hindi porke may orasyon, binabanggit mo, gumagana na. Meron,
Sample na lang ng tinuruan mo ako.
hindi basta-basta talaga po din.
Nagkamali ako ng banggit sa isang letra. Parang ang sakit ng ulo ko.
Mahirap. Mahirap po yun pagka yung sa mga orasyon yun. Hindi po rin basta-basta ang pag-ano ng mga Latin. Kailangan po talaga mahirap. Kaya kailangan po yung ano, huwag po tayo basta-basta kukuha ng mga orasyon na hindi natin kabisado kasi minsan mahirap na po eh. Hindi naman po ako sa nananakot o nag-ano. Kaya lang yun po ang karanasan ko. Mahirap po eh. Mas maganda po yung minana nyo sa tatay nyo, sa lolo nyo, sa tito nyo.
Kumbaga,
Siyempre, alam na maayos po yun. Hindi po kayo mapapahamak. Yan. Kaya hindi po basta-basta ang lihim na karunungan, mga bro, mga sis. Hindi po basta-basta. Kailangan pong magsaliksik tayo ng maayos, mag-aral ng mabuti, tuklasin nating maigi. Ganun po, sa larangan ng mga lihim ng karunungan po o buhay ng mga salita. Hindi basta-basta gagana yon kung hindi karapat-dapat. Ganun po yun.
yung kusang ipagkaloob sa'yo, hindi yung pangunahan mo.
Mas maganda po yung, opo, mas maganda po yung pinakaloob, mas malakas at mabisa po yun.
Mabisa.
Siyempre, mas mabisa nga po, unang-unahin natin po talaga ay ang mahal na Diyos ang pinakamakapangyarihan sa lahat.
Panginoon na lumikha sa atin,
Doon po tayo humingi lagi ng tulong sa Kanya.
na may likha ng ating langit at lupa.
At hindi naman po tayo niya pababayaan. Opo, siya po talaga ang pinakamalakas sa lahat at pinaka-powerful. Kaya lang po itong mga bagay na ito, mismong sa Kanya din po nagmula. Ipinagkaloob lang po ito sa atin upang maging gabay at makatulong sa ating pang-araw-araw na buhay.
Araw-araw na pamumuhay.
Opo. At sa tamang paggamit po, ganun din po yun.
Paggamit at paraan. Gamitin lang sa kabutihan, huwag lang sa kasamaan.
Opo, ganun po yun. Siya din po ang may kaloob nito kasi siya naman po ang may gawa ng lahat eh. Kaya
Tsaka hindi mo dapat ipagyabang.
Opo, hindi naman po natin ito pinagyayabang.
Kung may kaalaman ka, sarilinin mo na lang yun, hayaan mo yung ibang makatuklas kasi ganun eh.
Kumbaga,
Mahirap yung, marunong ako ng ganito, ganyan, magyayabang ka, pangit. Hindi maganda.
Kanya-kanya nga ang tao.
Kanya-kanya sa bagay, kanya-kanyang karunungan ng mga tao.
Yun ang ano, wala, hindi mo rin masisisi. Basta para sa akin lang po, sa paniniwala namin ni Sis LIZA, sinishare lang po namin ito sa inyo at binabahagi na hindi, opo, hindi namin po ito pinagyayabang.
Yung dinanas ba namin.
Ito po ang patotoo o patunay na may mutya po talaga.
At saka may mga gabay at may mga diwata.
O, may mga diwata. Totoo po yun.
Totoo po yun kasi na subukan na po namin, na naranasan na po namin. Lalo na sa isang islang pinuntahan namin.
Opo, totoo talaga yun. Sa naniniwala lang po, sa gaya nga, kasi ang iba po, lagi nila gusto, to see is to believe daw. No, yun po. Eh, kami, kaya nga po kami sinasabihan na po namin kayo na sa naniniwala lang po. Kasi kami ni Sis LIZA, naniniwala po kami sa larangan ng mga ganon. Mayroon po nung talang yung mga kulam, may barang, totoo po yan.
Totoo yan, yung mga inggit-inggit, yung lason.
Meron pong totoo. Opo, yung laso na sabi ilalagay po sa pagkain, yun.
Sa pagkain, yung daw-daw sa tubig, sa inuming mga alak.
Opo. Totoo po yun.
Totoo po yun.
Sa larangan po, sa naniniwala nga lang.
Mga inggit, kahit wala kang kasalanan.
Opo. Oo, opo.
Kahit pa yung kamag-anak mo o kumare mo, sanggandikit mo pa, iisang pinggan kinakainan.
Opo. Meron pong ganun nangyayari.
May ganon. At dinanas po namin yun.
Opo. Ay awa po naman ng Diyos sa tulong ng buong Maykapal, nalagpasan po namin yun ni Sis LIZA. Kaya masaya-masaya po kami. Yun, hanggang sa napasok na nga po kami ngayon dito sa larangan ng espiritual at saka,
Kung kani-kanino tayong manggagamot lumapit, pero pinipirahan lang tayo hanggang sa maubos ang savings ko.
oo, dati. Opo. Meron pong ganon.
May ganun kasing manggagamot.
Hindi naman po lahat.
Hindi ko naman nila lahat, pero halos lahat ng nilapitan ko.
Marami. O, nung mga dati.
Oh.
Siyempre, siguro kasama.
Pero nung nakilala natin yung taga Cavite at saka yung taga Bulacan, talagang mabait sa atin. Walang hiningin kapalit.
Opo. Meron naman po talagang legit talaga. Ayan po. Ah, sige po.
Siya, maraming salamat po sa pakikinig nyo sa aming munting channel, sa aming video na ito. Sana'y may natutunan din po kayo sa aming ibinahagi sa inyo. God bless po sa ating lahat. Mag-ingat po tayo palagi sa araw-araw nating gawain at hanap buhay. Naway gabayan tayo. God bless. More blessing to come pa po. Bye-bye.